Ano mga kalingap, mga pagkain. Pasakay daw. Magkano pamasahe? Ah, libre. Magaling itong driver na ito, nahulog na. Panlalaking trabaho, bakit ganun na gagawa mo yan?
Dito na po akong laki sa Nyugan. Palawan.
Ah, lumaki ka sa Nyugan.
Palawan. Ganito po na ako kalaki, nagpapalawan ako.
Magandang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito naman po kami sa Barangay Kalabasa. Saan po, puntahan ko po si Ate Chona. Nakikipalaw daw po. Nakikipag, ano po ng sanyugan. Nagpapalaw po siya ng nyug. Para lang po may pambili po ng pagkain ng mga anak niya. Pambili po ng gatas. Grabe po ng sakripisyo ng isang ina. Hindi lang po sa pagbubuntis, pati sa pagbuhay sa mga anak. Kaya napaka hirap ng ano, pagiging isang ina. Ito si Kalabaw, buti ito, relax relax. Oh. Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan, ito na po tayo dun sa pinapalawan ni ng mga bata. Tapos si Chona. Buti na lang po at may nakapagturo po na dito po na nakikipalawan yung mag-ina. Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan, nandito na po ako dun sa lugar na pinagtatrabahunan po ni Chona. Yan, nakikipalawan lang po yung mag-ina. Minsan na yung nanay, yung panganay naman po ay nagbabantay sa mga kapatid. Nagluluto po ng pagkain. Pasakay daw. Magkano pamasahe? Ah, libre. Magaling itong driver na ito, nahulog na. Dali mo, dali.
Alam ko baka dito nag-inom tayo.
Yan po yung mga mag-ina, oh.
Palaw.
O Chona, magandang hapon. Galing ako dun sa misa inyo, nandito daw kayo. Anong oras pa kayo dito?
Kaya na po umaga na naman ako.
Ang galing nitong anak mo na ito, ano? Nakailan ka na to, Toy? Bornok. Ito na yung naano mo, napalawan mo. Sa isang araw, Bornok, nakakailang ano ka, nyog. Baka matusok ka ng ano. Di man delikado. Di ba may protection yan sa kamay, ano? Parang goma. Baka magtama yan sa baba mo, Bornok. Kaya sa dibdib mo.
Yeah.
Sanay na yan, Ate Chona?
Sanay na po yan. Ba't po yung kasama mo dito tuloy?
Ay, nandun, nag-ano sa motor.
Bantay? Pag-agaw ka na.
Yan, Chona, hanggang kailan pa yan? Ilang araw pa yan?
Bukas. Hanggang bukas na lang.
Ilan na yung napapalawan mo?
Ay, ito yung, ano ba kahapon na yung binilang nila?
Kahapon, nakailan ka?
1.5 lang.
Ha?
Sa 1.5 na.
1.5 na piraso. Ah, sa isang araw, nakaka 1,500. Sa 1,000 may 400 pesos. Di may ano ka, 600. Magaling naman ang may-ari nito, ano. Buti ikaw palagi ang kinukuha ng ano, magpalaw.
Na, ano rin po ako, tag wala rin gawain natin sa kanya sa pagpalawan.
Kaya pala maraming anak si Ate Chona, magaling magpalaw.
<laughs>
<laughs>
Palawan na.
Kaya biro lang Ate Chona, ano. Kaya panlalaking trabaho, bakit ganun nagagawa mo yan?
Dito na po akong laki sa Nyugan. Palawan.
Ah, lumaki ka sa nyugan.
Palawan. Ganito po na ako kalaki, nagpapalaw na ako.
Ay, bata ka pa?
Tapos ano nyo, purgas.
Ano po mga kalingap, mga kabente, matapos po maahakot po dito yung mga nyog. Ang sunod na proseso po ng ano ay papalawan. Sunod ay hahatiin po yung nyog tapos ipatong-patong po dito sa ano, pausok. Na ilang oras ito, kuya, pag na ano? Ano maghapon.
Maghapon din yan.
Sa ang tawag yung lulukadin. Lulukadin na pagkaluto na. Saka nila ipapatimbang. Grabe po yung proseso. Ito po yung ginagawa pong ano, mantika sa ano po, sa coconut.
Ito mo sa bahay, ay umuwi tayo sa kalingin. Dalawa na, ba, dalawa na ito. Wala yun.
Napakasipag itong mag-ina na ito. Kaya deserve po nila na matulungan. Nawa po ako dito sa kapatid kasi <clears throat> sa murang edad ay grabe yung pinagdadaanan nila.
Mama yan, siguro ano ano.
Nakabilib po at hindi po sila umasa sa mga nasa paligid. Hindi sila naghihingi para magkaroon ng ano, pagkain. Na sila mismo po yung nagtatrabaho kahit na alam ko nahirap na hirap sila. Ito si, ngayon ko lang ako nakita ng babae na nagpapalaw. Nakakabilib mo si Ate Chona.
Ati daw po.
<laughs> Ha?
Ati daw. Ati. Ah. Ati.
Papalo pa rin pala sila.
Kuya Jason.
Mas magaling ang lalaki magpalaw kaysa sa babae. Kaya mas persado ang lalaki ay. Kaya mo si Ate Chona kunti oh, si brother ay ano, marami na, doble.
Magpalo lang eh.
Nakailang buo ka na, Burnok? Nakarami ka na?
<laughs> 20 pa lang siguro.
Ha?
Nasa 20 pa lang yata.
Nasa 20 ka pa lang?
20 buo.
20 buo pa lang. Ikaw din ng Chona na ano?
Hmm?
Nahati? Nabaak? Ah, sila na.
Oh. Makalakad na sa buo. Hirap sa ano ko tulad.
Yan, mababait po ang mga tao dito. Yan, kanina po bumibili po ako ng isang piraso para may
Aray!
Dalawa.
panggata. Ang sabi sa akin ay kumuha na lang daw ako libre. Ito, malaki pati yung buo.
Nandito na natin.
<laughs> Dandahan mo eh. Baka makan.
Hanggang anong oras ka, Ate Chona, dito? Mag-alas 5 na baga. Hanggang anong oras?
Ay, alas 6 ang
Ay, alas 6. Ay, ilang oras pa? Si ate.
Oh, saka yung asawa nandun din.
Ayun. Kausapin natin.
Ayun, nakaupo.
Saging na ginataan.
Ano po yung merindahan?
Ang merindalan po, tama yung ano, mahirap parabili, walang maiilabas pag magparautang.
Nandito po yung may-ari nung nyugan. Sila po yung nagpapatrabaho dito kay Chona. Ate,
Ha?
si Chona po, matagal nyo na pong trabador si Chona.
Mga ano pa lang po, mga buwan pa lang po kami nagkakakilala niyan.
Paano po niyo siya nakilala?
Ay, nagagala-gala po sila para maghanap ng matatrabahunan. Oh, yan, di naanuhan man kami dito na itong sarasang lang kaunti. Sangla man ito po lang sa amin. Pan ito sa amin. Pa talaga sa amin ay di.
Ilang hektare po ito?
Tatlo lang po ito.
Ah.
Tatlo lang. 5 taon lang.
Bali yung tubo po, yung nyog.
Ganun lang ang ano po. Pag natubos, wala na din.
Hanap naman po kayo ng magsasangla.
Hanap naman po kung saan makakakuha ng kaunti. Ano man lang po ito. 600 lang naman.
600,000?
Umpo. Hati kami ni Lolo.
Parang si Lolo ay ano, parang dating sundalo. <laughs>
<laughs> Hati sundalo.
Dating sundalo. Ano pong trabaho niyo po dati?
Magsasaka.
Magsasaka. Magsasaka pero pag masipag ka, mapera.
Ay, kumporme po sa masasaka, brother, ng ano, makikipagtulungan ka. Kumporme, gaya din nila, Jonah. Kakakuha din ng ano, sa trabaho.
Kumusta po bilang magtatrabaho si Chona?
Ay, mabait naman po yan tao na yan.
Mabait naman po o para absent?
Yan ay kahit ano lang sabihin mo dyan, sige, sige lang yan. Pag siya,
Masipag po yan ay.
Ah, masipag.
pag na tao din.
Masipag yan. Ibang babae,
Hindi ko lang alam silang mag-asawa kung ano't nagkagayan sila.
ang ibang babae hindi yan magkaya magpalaw.
Yan po ang hindi namin alam.
Kung bakit sila.
Kasi selos yata po ay, selos yung asawa.
Ay, yan lang po ang hindi ko, brother, alam kung nagsiloso ang asawa niya.
Kung binubugbog po si Chona, yung pong piklat niya sa muka, yung may kasalanan, yung tatay, inano daw po
Oh.
Ay siya na.
ng kudkuran.
Hindi po namin alam kasi hindi man po namin nakita. Ay, yun lang po ang sabi niya.
Mm.
Yun lang ano namin at yun ang sinabi niya.
Mm.
Mahirap man baga pong magsabi kaming oo at siyempre hindi naman namin.
Mm. Buti nga po at nagtiwala kayo kahit babae.
Ay, opo.
Nagpayag po kayo na kahit magpapalaw.
Kahit mahirap lang po kami, brother, ay tinatulong din kami sa kapwa namin mahirap.
Hindi ka baga magtitiwala na babae ay <laughs> ganyan ang trabaho.
<laughs> Oo. Mm. Bihira po ang ganyan ano tay.
Tinutulungan din namin kahit mahirap din kami.
Ay, mahirap.
Mahirap
Bihira yun sa babae ang ganyan ang
ang trabaho.
Ang bahay po namin, brother, ay nandyan. Nakikitira lang din kami.
Mm.
Nakitirik lang din kami.
Mm.
Kaso lang po pag may kurukwarta nga na, ipon-ipon, ganito kakakuha man ng
Maanuan.
matatrabaho, ay di nakakatulong din po kami sa wala din.
Mm.
nakikipagsamantala.
Mm.
Pag may pira-pira, ganito, nakasanla, ay di.
Mm.
Kinuha namin at sabi ko, maigi na kaysa ang pira, pigil-pigil mo ang pira, nawawala.
Nawawala tapos mabilis maubos.
Eh hindi katulad nito na unti-unti, kahit unti-unti ang nakukuha, ayos lang.
Mm. Mm. Tama. Salamat po sa inyo sa pagtanggap nyo kay Chona. Oh, malaking tulong po yung pagpapatrabaho po ninyo kasi yun lang po ang inaasahan tatay ni Ate Chona sa panggagastos.
Pag wala po yan, brother, ano sa siya makain.
Mm.
Lula, wala kaming pagkain. Ay kahit kaunti na lang ang bigas ko, binibigyan ko din.
Mm.
Ay, kasi sige, bibigyan kita.
Mm, ayos pa no.
Ako kako ay di na din makapaglaban ng maayos. Maski kaya ko pa pong gawain pilit.
Mm.
O sige, labalabahan mo na lang ako ni.
Mm.
O para ikaw ay ano.
Si Chona oh. Kahit mausok.
Sige lang.
Sige lang.
Lalabas na. Ano, gatong pala po tayo. Oh, merinda na kayo. Saan nakalagay, Nay?
Ibig sabihin, Chona, yung asawa mo, nakilala ka sa ganito kasi naglalagas ba yung asawa mo? Nakilala ka sa nyugan din? Hindi.
Hindi man po mga bahay na.
Nasa sa bahay.
Ito lang papa. Damba. Damba. Emergency.
Na muna.
O, marinda na daw kayo.
Merienda ka muna ng saging.
Sige lang po.
O yan, maandar tayo niyan.
<laughs>
Maandar tayo niyan.
Na kayo. Oh, kain. Nanganing ano.
Mga
Oh.
Wala, nakain ako.
Hindi ka man inaakit yung nanay.
Kain naman ako. Listen.
Sige, kain na kayo.
Kaya na po.
Ay, ang sarap ng pagkakaluto ng ano. Saging, ginataan na saging.
Baba na, kuha mo akong tubig.
Badot.
Ayaw ka tubig?
Ano yun?
Kiyan, kiyan, kiyan. Isig ako.
Yun.
Ilang malakas na.
Badot ko po.
Mama. Kutsara. Oh, lusa.
Kaya po.
Sige lang, kain.
Uy!
Sige, kain lang kayo.
Kain na. Ika na, kain na.
Kain na ba?
Ito ba ang pala yung tutoy?
Hindi kailangan magpalaw muna bago kumain.
Anak ko din Ate Juna.
Kumain ka na, kumuha ka na dun, oh.
Ano?
Tinamad daw.
Kapit bahay.
Kapit ba? Kain na po.
Kain po.
Sige lang, sige lang.
Kaya po kaya?
Ang saging dito, hindi mo na binibili, ano? Nandyan lang.
Akit na, huy.
Tampang gata, siya din.
Paano na yun, oh?
Asukal lang ang ano.
Baka na. Mamaya pa ngayon ha, tuma.
Kain na.
Kung gusto mo susubuan pa.
Alam mo, nilagyan niya sukal nanay.
Bigay ko din talaga ito.
Dito po baga sa ano ay kahit di mo kilala, alokin ng pagkain. Sige, kain kayo.
Bigay-bigay ko din ito kahit ito ganitong ano.
Pero sa kabayanan po baga ano, kahit nasabi natin na kumakain kayo tapos may manakita, hindi man lang sila mag-alok.
Kaya dahil siya
<laughs> Sa ibang ano ay ito ay ano,
Mm.
Ingay mo nga may kausap yan.
kaya ito ay pag nung makopra na kami dito lula, mapalaw naman ako.
Pwede mo.
Mm.
Ay di, sabi ko, eh, bahala ka ako yung mga
Ano?
Mm.
matrabaho.
Dahil nak nahaponan tama na.
Mm.
Gaya ngayon kami, wala na
Matagal na siya.
Diretso gabi na.
kaming bigas, kaya di na kita mapapapunanan. Wala na, ubos na yung bigas.
Mm. May bigas pa yata yan si Chona. May bigas ka pa, Chona? Bus na.
Nagmamaalam na rin. <laughs>
Sa susunod, dadalhan kitang bigas.
May ingat dito na yan nagkakain. <laughs> Pag nasa mga kariyan.
Busog pa ako ay.
Pag nakakakita ko ng mga vlogger na nag-i-interview sa mga, ano, lalo na po yung mga senior. Yung matatandaan na, ay Diyos ko po, ano, sabi ko, ang galing naman.
Mm. Mm. Mm.
Nakakaso.
Mm.
Saan ka pa rin? Saan ka? Hanap ko ba?
Yan po mga kalingap, mga kabente. Tapos na po magmerienda ni Chona. Yan, balik na naman po siya dito sa pinapalawan niya. Napakahirap yung ginagawa ni Chona, lalo-lalo na babae.
Pinabuhat ko hanggang dyan sa may ano, doon. Ay! Hanggang sa... Tanong mo kay ate, doon lang hanggang sa luluyan.
Nadali na't magtabok kayo ng ginoo dyan sa labas.
Ah, kunin mo na ang kinakmakwa!
Pilian mo na ang malalaki mo buo.
Chona, nang mapunta na din kami ha. Diyan mo na ito, pambili-bili mo ng ulam.
Sige po, salamat po. Salamat kuya.
Basta ingat-ingat ka sa pagpapalawa, baka matusok ka.
Ay, opo.
Sa susunod, mabalik ako para madala ko kayo kung anong madadala ko ha.
Opo. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Basta antabay ka lang.
Opo.
Mag-iipon muna tayo ng pangmateryalis. Tapos, ang importante kahit na hindi maganda, may maayos kayong matitiran, ano. Tiyaga ka lang.
Ito kuya, ano na. Salamat.
Binigyan po tayo. Binigyan po tayo ng nyug.
Pambira, malulugi na si Madam. Binigyan pa tayo ng ano. Gagalitan na tayo. Ah, salamat. Sige, Chona.
Sige po, salamat po.
Oh, ingat, ingat ka. Sa susunod, mabalik ako sa inyo.
Opo.
Usapin natin yung may-ari nung...
Araw-araw po dyan ang ano, paghahapon na uwi sila.
Oo. Para kung baka magpayag na kahit yung kahoy lang ano. Ay, ang importante, di na kayo bumalik dun sa asawa mo na binubugbog ka, ano.
Kaya po na talaga ito, balik po na asawa dito.
Dapat. Kahit anong panginuyo, pabayaan mo siya.
Mali mo makaan.
Ay, Diyos ko.
Dapat hindi po nanginoy ano.
Hindi nanginuyo.
Yung pag binubugbog.
Ay, talaga.
Kaya mga asawa na tapa.
Opo.
Ang asawa, nandyan lang yan.
Kaya lang, kung may magagaya ngayon at kung ganyan, may nagtutulong sa inyo, ay, at bata ka pa, ay asawahin anya natin yan. Ay, nini, piliin. Napakahirap ng basta masalma.
May tsura man pati si ano, Chona.
Tuna. Di lang napaparay. Pero pag nag-lipstick man po, ay ma, pag nag-lipstick man ay magayon-gayon man niya.
Oo, maganyan si Chona. May tsura man baga.
Kaya lang yung pislat niya sa mukha. Ang nakapangit sa kanya.
Ang importante man ngayon ay dapat masipag.
Oo, masipag. Ay, mahirap man nga ni pag masipag ang babae, nagiging tamad ang lalaki.
Ayun.
Naasa.
<laughs> Naasa. <laughs>
Oo. Naasa ang lalaki.
Sige, Chona.
Oo.
Ah, sige. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming salamat dito kay Madam. Binigyan tayo ng nyug na panggata.
Salamat po.
Salamat po, Madam. Yan po mga kalingap, mga kabente. Sa masusunod po, babalikan ko ulit sila Chona para mabigyan ulit ng ayuda. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Chona. Napakasipag na ina. Kaya po pala hindi ko madalas makita sa kanilang bahay ay lagi po nagtatrabaho. Ganito po pala yung trabaho ni Chona na dapat po ay trabaho po ng lalaki ang ginagawa po niya para sa kanyang anak, kahit po napakadelikado po yung trabaho niya na kunting pagkakamali lang ay pwede po siyang maaksidente, pwede siyang matusok nung palaw. Matatandaan po na nung nakaraan po ay habang binabagtas po yung kabaan po ng Barangay Kalabasa, Labo, ayan, napansin ko itong mga bata na sa gilid po ng kanal, naghahanap po ng honeybee para po may maipakain sa kanyang mga kapatid na di pa daw po nakain ng tanghalian. Nakakabilib po ang pamilyang ito na kahit na may kakulangan, patuloy silang lumalaban sa hamon ng buhay at hindi hadlang ang kahirapan para panghinaan ng loob. Bagkus ginagawa nila itong inspirasyon ang kanilang pinagdaanan. Yan, sa mga susunod po ay nag-ipon-ipon pa po ng materyales at sana po ay matulungan ang pamilyang ito. Deserve po nila na maging maayos po yung kanilang bahay. Sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, pandagdag po sa bahay, ilalagay ko po ang GCash ko po sa comment section. Yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy pong inyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po, Mr. BENTE Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.